Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat at naway patuloy tayong samahan ng Diyos sa ganitong pag-aaral po ng salita ng Diyos. Ano po? Patuloy natin purihin ang Ama at ang kanyang anak na si Jesucristo. Ngayong araw nito, ang pag-uusapan po natin ay ito po. Totoo ba na ang mga kaluluwa ng mga tao ay nasa langit na? Sapagkat marami pong nagsasabi, ano ho, hindi lang isa, marami po, na kung saan kapag daw namatay ang tao, diretso na ng langit. Yung ba kahit ba makasalanan ng tao, diretso ba yun ng langit? At yan din ang ating aalamin. Ano ho? Mayroon bang uh, destiny muna na pag namatay ang tao, saan ba pupunta yung kanilang kaluluwa? Alam naman natin yung katawan ay babalik sa alabok ng lupa. Ano po? At ito yung ating bibigyan ng linaw sa mga komento nila. Na may nagsasabi po, katulad po dito, no, meron ng kaluluwa sa langit. At nagbibigay sila ng mga sitas o talata na nagpapatunay na nasa langit na daw yung mga kaluluwa ng mga tao. Kaya talaga, alamin natin sa ganitong mga komento, ilinaw natin. Nang sa ganon, hindi tayo magaya sa mga ganitong kaisipan. Kasi nga po, kung wala tayong pagbabasihan na kung saan yung mga kaluluwa ay nasa langit na nga po, ay magkakamali ho tayo. Kasi nga, kung sinasabi naman ng kasulatan, eh wala pang nakakarating sa langit. Di ba? Kaya aalamin natin sa pamagitan din ng kasulatan na sinasabi yon ng salita ng Diyos. Kaya basahin natin ang ganitong komento at bigyan po natin ng linaw, basahin natin. Revelation six nine hanggang eleven, yung talata ng kanyang ibinigay na nagpapatunay na may tao na o may kaluluwa na sa langit. Ano? Okay, sabi niya, meron ng kaluluwa sa langit. Nakikiusap sila sa Panginoon. Parang ganito, no? Nasa langit na, bakit nakikiusap pa sa Panginoon? Ah, parang ang hirap unawain noon. Di ba't pag ikay nasa piling ng Panginoon, anong, anong, bakit pa ka pa makikiusap? Para iligtas? O nakikipag-usap? Mas mabuti yun. Eh, pa, pero yung nakikiusap, ibig sabihin nahingi ka ng tulong, ano? Yung nakikiusap, humihingi ka ng tulong. Eh, nasaan yung kaluluwang ito? Kung nasa langit na, ay hindi ka nahingi ng tulong. Kaya ngayon salitang nakikiusap sila sa Panginoon. Ang ginamit mo pa, letter, uh, yung small letter P. So, hindi yan tumutukoy sa talagang Panginoon natin o sa Panginoon Dios Ama. So, kasi po, sa pagsusulat lang din po ng mga ganitong pangungusap, ating uh, specific kung kanino tayo humihingi ng tulong. Kasi yung salitang small p, pag sinabi mong Panginoon, pwede ito sa tao, pwede sa anghel, kung kanino man. Hindi yon sa totoong Panginoon na magliligtas ng ating kaluluwa, ng ating buhay. Ngayon, basahin natin yung kanyang talata na ibinigay. Ito po yung kanyang talata, six nine ng Revelation. Sabi dito, inalis ng kordero ang panlimang selyo at nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos at dahil sa matapat na pagsaksi nila rito. Ngayon, ano bang unawa natin dito?
Yung pong Revelation six nine, naganap na ba yan o magaganap pa lang? Kasi sinasabi diyan, yung ikalimang selyo, yung panlimang selyo, bubuksan po yun. At yun ang magaganap talaga at mangyayari sa hinaharap. Eh ang tanong, nangyari na ba yun? Di ba't hindi pa? So nagbigay siya ng talata, hindi pala niya naunawaan. Ngayon, ipapaunawa natin ito, hindi lang sa kanya, sa lahat na nakikinig sa channel nito, na iba yung pangunawa dito sa Revelation six nine, sapagkat ito'y magaganap pa lang. Malinaw po ba? Kaya ang sinasabi dito, akala nga niya, yung pagkabasang yan ay already na o naganap na. So magaganap pa lang ho yan. Na sinasabi niya, nasa ilalim daw ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay. E tapos sasabihin niya, nasa langit na daw yung mga kaluluwa at nakikiusap sa Panginoon. Kung ikay nasa langit na, bakit pa ikaw makikiusap sa Panginoon? O, di ba? O, ituloy natin ang kanyang komento pa. May kaluluwa na sa langit. O yun, may kaluluwa daw sa langit. Pero, o bakit may pero? Wala pa ang glorified body. Alam niyo po, pag sinabing yung kaluluwa kasama na yung glorified body pagdating sa langit, eh bakit dito parang magkahiwalay pa? Ang kaluluwa nasa langit, pero yung glorified body, dahil sabay-sabay ang pag-akyat sa langit. Ibig sabihin, saan ibinibigay ang glorified body? Di ba't doon sa kaharian ng langit, doon mo tatamuhin yung glorified body, hindi dito sa lupa. Makasabihin mo, bakit si Kristo nagkaroon ng glorified body? Anak yun ng Diyos. Nagkaroon yun ng glorified body. Para ipakita sa atin na kung saan si Kristo namatay at nabuhay na muli at nagkaroon ng ganoong kaluwalhati ang katawan na panlangit. Kaya pinapakita sa atin ng Panginoon Kristo, kung mananampalataya ka at susunod, magkakaroon ka rin ng ganoong kaluwalhatian na kung saan yung katawang panlangit ay ibibigay sa iyo doon sa langit, hindi dito sa lupa. Eh mali ang pangunawa po ninyo na kung saan yung sinasabi po ninyo, no, sabay-sabay pag-akyat ng langit, tsaka doon ibibigay ang glorified body. Ibig sabihin, kung sabay-sabay aakyat sa langit, para bang iniisip mo ang kaluluwa naroon, ang glorified body narito sa lupa ay magkahiwalay. Tapos aakyat ka pa ng langit, kung sinasabi mong nasa langit na, it's not true. <laughs> Mali ang iyong pangunawa, kaibigan, sa ganitong uh, pagpapaliwanag po ninyo. At ang sabi mo pa dito, magaganap yan after one thousand years na paghahari ni Kristo. O doon pa lang pa mangyayari. Kaya nga sinasabi mo, nasa langit na yung kaluluwa. Eh kung kailan ba yung magaganap yung one thousand years na paghahari ni Kristo? O di ba't wala pa rin po? Hindi pa nagaganap yan?
Kaya nga kaibigan, unawain po ninyo. Kaya mga talatang ito, no, magbibigay ako ng talata na babasahin natin. Katulad po dito, ibinigay po ninyo yung talatang iyan. Ating basahin ang iyong ibinigay na talata at ating unawain ano po, ano sinasabi po dito. Ano ba ang pagkaunawa nyo dito at sinasabi nyo ang mga kaluluwa ng tao ay nasa langit na? Ang sabi po ng Aklat ng Pahayag six nine o Revelation, ano ho? Sabi dito, nang tanggalin ng tupa ang ikalimang selyo, nakita ko sa ilalim ng altar ang kaluluwa ng mga taong pinatay dahil sa tapat na pangangaral nila ng salita ng Diyos. Ngayon, ano ba yung ilalim ng altar? Sa ibang salin ay dambana. Ano ho? Yan, sa ilalim ng dambana. Alam, alam niyo po, sa mga ganitong mga bagay, ho, yung ilalim ng dambana, nasaan nga ba yan? Alam niyo po, ang dambana ng Panginoon, ang iniisip nila ay dambana daw ng Diyos na nasa langit. Ngayon, kung nasa langit na yan, ang sinasabi po ninyo, dahil ito yung inyong komento, ano ho, babalikan ko lang, meron ng kaluluwa sa langit. Tapos, nakikiusap sila sa Panginoon. Eh kung nasa langit na, bakit pa sila nakikiusap? Kaya po ang talatang ito, iyan ay dapat niyong malaman na pagkatapos pong mamatay ang tao, meron pong binabanggit si Lucas na dinadala sa lugar ng mga patay. Ano po? Doon po muna dinadala. Merong lugar ng Sheol at merong lugar ng Hades. Yung pong mga bagay na yun na sinasabi ng kasulatan, anong lugar yun? Yun po ang pinagdadalhan ng mga kaluluwa. O ngayon, magpatuloy po tayo sa verse ten. Ang sabi po dito sa verse ten ng kanyang ibinigay na talata, basahin din natin. At sila'y sumigaw ng tinig na malakas na nagsasabi, hanggang kailan, O Panginoon, banal na totoo, hindi mo hahatulan at ipaghihiganti ang aming dugo sa mga nananahan sa ibabaw ng lupa. O, ibig sabihin, nasaan sila? Sinasabi nilang ipaghiganti daw ang kanilang dugo sa mga nananahan sa ibabaw ng lupa. Eh alam mo yung dambana na sinasabi. Eh sila'y nasa ilalim. Tapos sinasabi dito ay nasa ibabaw ng lupa. Eh, ibig sabihin, yung dambanang iyon ay yung po ay lugar ng Sheol. <laughs> Ano? Kung papaano ang ating Panginoon Kristo namatay at pumunta doon sa kalaliman, di ba? Ay di po na ang mga kaluluwa na pinuntahan ni Kristo ay nasa lugar po ng Sheol. O di ba? Yun ang pangunawa natin dapat doon kasi namatay naman talaga din si Kristo. Ang mga tao namamatay din. Saan ba napupunta ang mga kaluluwa? Ay di ba doon sa lugar ng mga patay?
Yun ang sinasabi po doon. Yun ang dambana. Ang iniisip nila nasa langit, kaya ang kaluluwa nasa langit daw. Eh bakit siya, sila humihingi pa ng tulong o nakikiusap sa Panginoon? Yun ang sabi po ninyo sa inyong mga komento. O, di ba? Kung nakikiusap sila sa Panginoon, eh hindi na kailangan pa makiusap. Eh nasa langit na sila eh. Hmm. Ang problema po sa inyo, inalis ninyo yung glorified body. Kasi po, pag nasa langit, meron ka ng glorified body. Yun po yung kaluluwa natin na damit ng kaluluwa, yung glorified body doon sa langit. Eh kung nasa langit at wala ka pang glorified body, eh isang langit yung pinuntahan mo. O mga kapatid, malinaw po ba? Kaya dapat ho, malinaw ang ating kaisipan sa mga bagay na yan. Ano na ba ang sinasabi ng Panginoon? Di ba sinasabi ng Panginoon, walang umakyat sa langit kundi yung nanggaling sa langit. O babasahin natin yung talatang iyon na maunawaan ninyo. Kasi pag hindi tayo nagbabasa ng kasulatan, ay mahihirapan talaga tayo. O ngayon, ano ba ang sinasabi doon sa kasulatan? Ito po para maging malinaw po sa ating mga kaisipan na ang sinasabi po dito ng ating Panginoon Kristo sa mga sulat ni Juan three thirteen, at walang umakyat sa langit kundi ang nanggaling sa langit, sa makatuwid bagay ang anak ng tao na nasa langit. So yan po ang magpapalinaw po sa atin. Ano ho? Kaya po dito sa inyong mga komento, ano ho, kung si Kristo ang ating pakikinggan at susundin, yun ang sinasabi ng ating Panginoong Hesus dito sa sulat ni Juan. At si Jesus po ang nagsasalita naman po dito. Wala po yung pagdududa kasi kung si Kristo po ang ating pakikinggan, ano ho? O ngayon, pakinggan pa natin. Balik po tayo sa mga naunang pangungusap. Nasa verse thirteen po tayo. Balik lang tayo ng mga verse ten. Sabi dito, no? Para maging malinaw po sa lahat. Sumagot si Jesus at sa kanya sinabi, ikaw ang guro sa Israel at hindi mo naunawaan ang mga bagay na ito? Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang nalalaman namin ay sinasalita namin at sa aming nakita ay pinatotohanan namin at hindi ninyo tinanggap ang aming patotoo. Kung sinasabi ko sa inyo ang mga bagay na nauukol sa lupa at hindi niyo paniniwalaan, paanong paniniwalaan ninyo kung sabihin ko sa inyo ang mga bagay na nauukol sa langit? At walang umakyat sa langit kundi ang nanggaling sa langit. Sa makatuwid bagay ang anak ng tao na nasa langit. Yan po. Yan ang dapat natin malaman.
Kaya nga sinasabi ng mga nasa langit, siyempre ang nagbigay ng mga mensaheng unang-una mga nasa langit ay yung mga anghel na mensahero ng Panginoon. At ang sa panahon nitong bagong tipan, mismo yung kanyang anak na ang bumaba para iparating sa uh, mga tao, hindi lang sa Israel, yung bagay na inaalok ng Diyos ng kaligtasan. Tingnan natin, no? Bakit pinababa ng Ama ang kanyang anak? Ito ang sinasabi ni Apostol Pablo sa Hebreo one one, na kung saan ay maintindihan natin. Ang Diyos na nagsalita nung unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon, sa iba't ibang paraan, sa pamagitan ng mga propeta, ay nagsalita sa atin sa mga huling araw na ito sa pamagitan ng kanyang anak. O yun, yung anak naman po ang nagsalita. Sapagkat alam naman natin na yung mga propeta ay nagsasalita rin patungkol sa mga mangyayari at naganap, katulad ni Moises, isang propeta po yan, na yung mensaheng iyon, nagpahayag ang Diyos sa pamagitan ng kanyang isinugong anghel. Kung alam po ninyo yung sa puno ng Horeb na nagsasalita na yung puno ay yung burning bush o yung puno nagliliyab, mayroon dong tinig na kung saan yung anghel na nagsasalita doon para maintindihan ni Moises yung mensahe ng Diyos na ililigtas yung kanyang bayang Israel. So malinaw po ba? At sa panahon naman natin ngayon, pinakita na rin po ng ating Panginoon Kristo na siya mismo ang bumaba para, sinasabi dito, no, ay maiparating sa lahat ng tao na yung katotohanan sasabihin ng anak ay mas kompleto na ho eh. Kaya siya ang ating pakikinggan. Yun ang sinasabi po ng Ama sa kanyang anak. Na kung saan ito ay sinabi sa mga apostol, basahin natin sa Mateo seventeen five para alam natin yung sinabi sa mga apostol ng Ama. Samantalang sasalita pa siya, narito ang isang maningning na alapaap ay lumilim sa kanila. At narito ang isang tinig na mula sa alapaap na nagsasabi, ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan, siya ang inyong pakinggan. So pakikinggan po natin ang ating Panginoon Kristo. Kaya kung sinasabi po ninyo na meron ng nakarating na sa langit, eh, kasinungalingan po yan. Kasi hindi mo pinapakinggan yung sinasabi ng ating Panginoong Hesus Kristo. Kasi nga po, kung pinang, pinakinggan natin yung sinabi ni Kristo, ano ba sinabi ni Kristo? Walang umakyat sa langit kundi ang nanggaling sa langit. Di ba ito po yun?
Juan three thirteen, at walang umakyat sa langit kundi ang nanggaling sa langit. Sa makatuwid bagay ang anak ng tao na nasa langit. Siya po ang nagbibigay ng mensahe para malaman natin. Pero nagbigay naman po kayo ng talata, yan po'y mangyayari at magaganap pa lang. Kaya ho salitang pahayag, ipinapahayag sa atin na yan ang mangyayari sa huling araw. Magaganap po ito yung sinasabi dito one thousand years na paghahari ni Kristo. Ngayon kaibigan, dito sa mga ibinigay mong talata, hindi pa yan nagaganap. Pero kung ating usisain ang sinabi ni Kristo, sabi dito, wala pang umakyat sa langit, kundi ang anak ng tao. Ang ngayon, sa pagbabalik niya, susunduin naman po niya yung mga taong pinabanal niya, katulad yung mga bilin po ni, ng ating Panginoon Kristo sa mga alagad. Mababasa natin sa uh, Juan fourteen three na babalik po siya, di ba? Sabi niya, basahin natin. At kung ako'y pamaroon at kayo'y may paghanda ng kalalagyan, ay muling paparito ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroon, kayo naman ay dumoon. So babalik pa ho siya para sunduin ang mga sumusunod sa kanyang pamamaraan. Kaya kaibigan, ibig sabihin kapag namatay ka ba, sigurado ka bang diretso ka na ba ng langit? Hindi mo na ba hihintayin ang Panginoon? Excited ka na ba na makapunta ng langit? Eh sino maghahatid sa iyo sa langit? Ang tanong ko sa iyo, eh si Kristo babalik pa ho yan. Hindi ka pa nahatulan, hindi pa ako nahatulan. O di ba? Ang paghatol ay doon mo matatanggap ang buhay na walang hanggan sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Ano po? So hindi ko nahahabaan kasi malinaw naman po sa mga talata na ating mga ibinibigay. Ano po? At marami talagang sitas pa tayong makikita na mapapatunayan na wala pa hong tao o kaluluwa sa langit. Ano ho? At uh, ngayon, ano pa ang pwede nating ibigay ko po sa inyo? Kaya nga sabi dito, no? Alamin pa natin ito para malaman mo, no? Ito pa ang mas maunawaan mo. Sabi dito sa mga sulat ni Apostol Pablo sa unang Tesalonica four fifteen hanggang seventeen, basahin natin. Sinasabi namin sa inyo ang mismong turo ng Panginoon. Tayong mga buhay pa, pagbalik ng Panginoon ay hindi mauuna sa mga namatay na, o di ba? Sino ba yung mga naunang namatay na? Di ba yung mga apostol, yung mga propeta, yung mga banal? Hindi tayo ang mauuna. Sila muna sa pagbabalik yun ng ating Panginoon Hesukristo. Ano po? Tuloy natin sa sixteen.
Sa araw na iyon, ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit kasabay ng malakas na utos, maririnig ang pagtawag ng punong anghel at ang pagtunog ng trompeta ng Diyos. Ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ang unang bubuhayin. Nakita po ba ninyo? Yung mga naunang sumampalataya kay Kristo, di ba? Nung siya bumaba, eh di kung sumampalataya sila, sila yung unang bubuhayin, di ba? At alam naman natin, yung mga sumampalataya, di kaya nga bumaba din siya sa kalaliman ng lupa, yung mga namatay ng una. O, di ba? Dapat nyo malaman, maging doon sa panahon po ng Nineve at Adan, namatay yun, wala yun sa langit. Pinuntahan din yun ni Jesus Christ para pangaralan. Kung sila sasampalataya at hindi, ay nasa sa kanila yun kung ililigtas sila ng Panginoon. Kaya sinasabi dito, ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo, maging yung mga nauna at yung mga sa panahon ni Jesus Christ at maging sa mga panahon natin ngayon, kung ikay sumasampalataya at namatay sa pagbabalik ni Kristo, yan ang unang bubuhayin. Tuloy natin sa seventeen. Sapagkat ang mga buhay pa sa atin sa araw na iyon ay kasama nilang dadalhin sa mga ulap para salubungin ng Panginoon sa himpapawid at makakasama na natin ang Panginoon magpakailanman. Kaya sa pagbabalik po ng ating Panginoon, no, maging yung sa in the future na magaganap yun, ano, yung mga taong buhay no, panahon nila, ah, sa panahon na in the future na buhay sila at sumasampalataya sa Panginoon, makakasama din po sila. Eh kayo, yung nakikinig ngayon, kung darating ang Panginoon after one hundred years pa, ano, o one thousand years pa sa pagbabalik ni Kristo, buhay ka pa ba noon? Di ba't hindi na? Kaya yung sa panahon natin na nakikinig ngayon, ay ikay namatay at sumasampalataya, ay makakasama ka. Ay ngayon, ang tanong, paano ba sumampalataya? Kaya mag-aral po tayo ng kasulatan para malaman mo yung mga bagay na nakasulat sa banal na kasulatan, maintindihan natin at maipamuhay natin dito sa mundong ibabaw. Okay na po ba yon? So salamat kaibigan sa nanunawaan mo. Huwag kang magalit, huwag kang magtampo, unawain mo lang. Kung ikaw ay merong uh, bagay na nalalaman, ay yun ang dapat mong alamin. Yung alam mong hindi, hindi, hindi galing sa Diyos eh. Katulad nito, hindi ang galing sa Diyos yung iyong kaalaman. Ang iyong katwiran hindi galing sa Diyos. Bakit po? Malinaw po yung katwiran manggagaling sa mga salita ni Kristo. Okay? So ang una mong gawin ay ganito. Yung sinasabi po ni Apostol Pablo sa Roma ten seventeen. Para magkaroon ka ng pangunawa sa mga kasulatan. No? Basahin natin ito.
Sasampalataya lang ang tao kung marinig niya ang mensahe tungkol kay Kristo at marinig lang niya ito kung may mangangaral sa kanya. Yan po yung kailangan. Kailangan mo sumampalataya muna sa maririnig mo. Sino? Sino ang pakikinggan mo? Yung mga aral at turo ni Kristo. Kaya dito po sa ating channel ang itinuturo, mga aral at turo ni Kristo. So salamat kaibigan, sana naunawaan mo. Kaya ulitin ko po ang naging title natin, totoo ba na ang mga kaluluwa ng mga tao ay nasa langit na ba? So wala pa po. Ano ho? Ay ngayon, ang unawa po ninyo, meron daw kaluluwa sa langit. Napatunayan natin, babalik si Kristo para buhayin yung mga namatay kay Kristo at isasama doon sa kanyang langit. At doon pa lang ho bibigyan ng glorified body. Kasi ang glorified body, ibinibigay ito doon sa langit kasi panlangit po yung glorified body. Tapos sasabihin mo na sabay-sabay sa pag-akyat sa langit. Ibig sabihin pa, dito ba ibibigay ang glorified body? Hindi po, doon po sa langit. Pagpasok po ng langit, ayun po ay may bibigay kapag nakabalik na si Kristo. Siya po ang magbibigay noon ng glorified body. Ano ho? At magtitipon-tipon diyan sa kalawakan at pagpasok ng langit, yun na po. Ikaw ay kakain doon sa punong buhay na nagbibigay buhay, no? Yung punong kahoy na nagbibigay buhay, kapag kumain ka noon, ibig sabihin noon, nabigyan ka ng glorified body, at the same time, meron ka ng buhay na walang hanggan. Okay na po? So, so huwag kang makalimot na mag-subscribe at mag-comment sa ating channel. Ano? Share now itong ating video. Sa Diyos po ang papuri. Amen.